Hi guys, for today's video, ayan, nagkukwento ko lang sa inyo yung nangyari kahapon. As in, kinilig ako guys, kasi nga naggrocery yung boss ko, tapos pagdating niya may regalo siya sa akin. Sobrang kinilig ako kasi nga, alam niyo ba yung regalo niya? Pambihira yon. Hindi mo matatagpuan sa ibang boss yon. <laughs> Sa boss ko lang talaga yung super thankful ako kasi hindi ako nakakalimutan pag aalis sila. <laughs> Laging may bitbit para sa katulong. <laughs> So, sobrang kilig na kilig ako guys kasi nga, ewan ko, hindi lang ako nakakalimutan. <laughs> So, habang pagod na pagod ka, kakalinis ng bahay, kakaayos, kakalaga ng mga bata. Tapos pagdating nila, may regalo sila sa'yo. So, sobrang nakakatuwa, di ba? <laughs> Sana pera na lang. <laughs> Namili pa, no? Ikaw na nga yung binigyan. So, yan guys, naligo na tayo for today's video. Pero hindi pa ako nagsuklay kasi guys, naputol-putol yung buhok ko sa kakasuklay ko ng basa. Tapos yan, na ano siya, oh. Kaya ano, pag uwi natin, ipapasalon ulit natin yan <laughs> dyan. So, parang nasira siya. Kaya pinipilit kong hindi mo na siya suklayin pagbasa para hindi siya maputol na naman. So, ayan na nga guys, balik na nga tayo doon sa regalo ng boss ko. Sobrang kinilig ako kasi nga, unang bungad sa akin ng mga groceries, yun talaga unang nakita ko. Alam niyo ba guys kung ano yun? <laughs> Ang babaw ng kaligayahan ko, di ba? Ang babaw ng kaligayahan ko kung ano yung regalo sa akin. Sobrang tuwang-tuwa ako. Alam mo naman kung ano yung regalo sa iyo. Tapos, ayan na nga, i-reveal ko na nga yung nireregalo sa akin ng boss ko. So, hindi siya alahas. Hindi rin siya, tawag dito, hindi rin siya pera, hindi rin siya cellphone. Walang iba ako, hindi. Pagkain. Tiyang danana. <laughs> Ito yung regalo niya sa akin, guys. Sardinas. Diyos ko po. Ayan, sardinas yung regalo sa atin ng boss ko. Ayan, may flavor siya. Ito maanghang, ito hindi. Maanghang at saka so ito, apat na piraso. Ayan, nung nakita daw niya to, sabi daw niya kaagad na para sa akin daw. <laughs> Alam na alam talaga yung boss natin, no? Yung kaligayahan natin nasa dilata. <laughs> Sabi ko, sana sinamahan mo lang ng alamang, hindi kayo bagoong. <laughs> Ay, nakakaloka. Ewan ko ba dito sa boss ko. Akala ko naman kung anong surprise, yun pa sardinas. <laughs> Ay, wala akong masabi. Ewan ko ba. <laughs> So, ayan na nga guys. Anong gagawin natin dito? Magsaing tayo mamaya ng kanin kasi parang napapakain ako. <laughs> Nagsimula na sana ako mag-diet. Oh, pwede naman. Baga once a day, sa isang araw, hindi na nga mag-English, ang hirap eh. Sa isang araw, isang beses na ako kakain ng kanin na. Kaya medyo gumaan-gaan na yung tiyan natin kasi nga ang bigat na nga ng katawan natin, guys. Bawas-bawasan na natin. Kaya ang ginawa ko ito, magsaing na lang tayo. Tapos magisahin natin to, mag-ulam tayo. Tapos para nakakagutom. Ayun na nga guys, yun na nga yung kwento ko for today's video na binilhan tayo ng sardinas. <laughs> Ang babaw ng kaligayahan. Sardinas lang, pero tuwang-tuwa na tayo nun kasi nga yung ibang mga kasambahay nga dito sa ibang bansa, hindi nga mapakain kahit na tira-tira, hindi nga sila magbigay. Tayo pa ba? Eh, binigyan tayo, binilhan tayo, mamimili pa ba tayo? <laughs> Tsaka hello, sardinas yan. <laughs> Kinalakihan natin yan, no? Sardinas yan. <laughs> Kahit nga anuhan lang natin, pigaan lang natin ng sili at saka lemon. Ay, naku, sarap-sarap na tayo niyan. Tapos mainit-init na kanin. Solve na tayo dyan. Kaya huwag na tayong mag-inarte kung ano man yung mga regalo <laughs> sa atin. Wala tayo sa gold. Wala tayo sa pera. <laughs> Wala tayo sa gadgets. Pero dito tayo sa sardinas. <laughs> Ay, ewan ko dito sa mga boss ko. Ay, nakakaloka. Basta yan. Sardinas is life. Ayan. Isipan talaga ng boss ko. <laughs> Pero hindi ako nagsabi sa kanila guys na magpabili ako ng ganyan. Hindi ako nagsabi. Yan, binilhan ako ng kape. Tsaka yan. Ewan ko, alam na alam na nila yung kasambahay nila na si kain, si kain eh. Alam na nila yun, kaya <laughs> ayan, bumibili na sila kahit di mo sabihin. Sana all. So, ayan guys, for today's video, nagkukwento lang tayo na meron tayong sardinas.